Kaya hindi ka ma- magugulat na tatraydorin niya yung bansa. Hindi ka magugulat na makikipag-oral agreement siya sa China or gusto mo bang uling ibenta yung binenta mo na bakuran natin nung ikaw ay presidente?
Matapos mahuli ang mga Chinese spy mula sa Beijing, China, unti-unti nang umaabante ang investigasyon. Nadiskubre na, mukhang si dating Pangulong Duterte talaga ang totoong nagpapasok sa mga Chinese spy. Bago kasi bumaba sa pwesto si Duterte, doon mismo na-recruit ang mga Chinese at binigyan pa ng matataas na ranggong commandant at general. Muli rin tuloy na buhay ang usapin, sino ba talaga ang presidenteng nangakong aalasin raw ang B R P Sierra Madre? Si dating Pangulong Duterte rin ba? Papaimbestigahan tuloy ulit yan ng Senado. Pero ang pinakapinaghihinalaan tuloy ngayon ay si P R R D talaga. Malapit kasi na malapit ang loob ni Digong sa mga Chinese. Baka mamaya, ebinenta na pala to ni Digong kay Xi Jinping. Dito hindi muna pinatapon pabalik sa China ang mga pinaghihinalaang mga espiya. Papakantahin muna ang mga ito.
Sir? Dahil walang umaamin eh.
Oo, mm.
Sabi ng China, sabi ng China, merong oral agreement para tanggalin yung B R P Sierra Madre.
Wala, eh, wala talaga, oh. Yun, may gano'n, eh. Yun nga, oo.
No? At walang umaamin na presidente.
Wala.
Sabi ni G M A, hindi siya. Sabi nila Jinggoy tsaka ni J B, hindi yung kanilang tatay.
Mm.
No?
Oo.
Definitely, hindi si PNoy na nagsampa ng
Mm.
Mhm.
kaso sa UNCLOS at hindi rin naman si B B M.
Mm.
So ngayon, eh, medyo huli na.
Mm.
No?
Hmm.
Mhm.
Huli na kung sino yung gumawa, no?
Hmm.
Uh, nung, uh, nung oral agreement. Kaya medyo totoo na yung sinabi ng China na meron sila nakausap na Philippine President na nag-agree na tanggalin ito.
Yun nga.
No?
Mhm.
Dahil pag tinanggal ito, tatayuan nila ng, ng isla yan eh. No?
Mhm.
Tatayuan nila ng artificial, ay, eh, ang lapit-lapit na niyan sa Pilipinas dahil E E Z natin yan eh.
Mm.
No?
Mhm.
Mhm.
Yun yung dapat ma-realize ng mga mamamayan, no?
Mhm.
Na, na hindi ito pwedeng gawin dahil bakuran natin ito eh. Diba?
Mhm.
Bakuran natin.
Das o
Bakit, bakit pinayagan ng isang uh, presidente, in this case si Duterte, no, na hindi i-reinforce yung lugar ng ating mga Pinoy na mga sundalo?
Malaki ang pananagutan ni dating Pangulong Duterte. Kinasuhan na kasi noon ang China sa panahon pa lang ni dating Pangulong Aquino. Pero noong termino na ni Digong, hinayaan nitong makapasok muli ang mga Chinese Coast Guard sa Exclusive Economic Zone ng ating bansa. Mukhang nabudol tayong lahat. Mukhang may sikreto talagang deal si Digong at si Xi Jinping noon pa. Wala nga makakapagpatunay niyan. Pero sa tulong ni Pangulong Bongbong Marcos ngayon, malalaman na natin ang buong katotohanan ng kwentong yan.
Nung siya ay naging presidente, panalo na tayo sa UNCLOS. Ibig sabihin, mismo yung international law, sinasabi na may karapatan sa E E Z dyan yung Pilipinas.
Mhm.
No?
Mhm.
Mismo international law sinasabi na walang karapatan ng China magtayo ng artificial island sa E E Z ng Pilipinas. Mismo ang international law sinasabi, no? Sinasabi nila na yung nine dash line ng China ay walang basihan sa international law. Tapos mismo sa ating presidente, binigay na sa ating bansa yon, yung karapatan na yun. Mismo yung presidente natin nun, ay, uh, ano sabi niya, Michael? Isang papel lang ito na dapat itapon sa basura.
Hmm. Ah, basura.
No?
Mhm.
Ano yung sabi niya? Isang papel, walang kwentang papel na dapat itapon sa basura. Kaya hindi ka ma-, magugulat na tatraydorin niya yung bansa. Hindi ka magugulat na makikipag-oral agreement siya sa China, no?
Hmm.
Na basically, ang ibig sabihin ay tatanggalin yung B R P Sierra Madre. Dahil kung wala siyang supply, di ba?
Mhm.
Yan ay guguho. Kung wala yung supply, magugutom yung ating mga frontliners. Kung wala yung supply, no, ay talagang ibinibigay mo na yun sa China, yung ating bakuran. Eh, anong klase ka presidente?
Mhm.
Eh, talagang meron kang, uh, meron kang sagutin diyan.
Mhm.
Lalo na pinagmalaki mo pa, no, doon sa Cebu rally mo na mag-, magkikita kayo ni Xi Jinping sa April eight. Pinagmalaki mo pa, <laughs> di ba?
Mhm.
Napupunta ka sa China pang uling ibenta yung binenta mo na bakuran natin nung ikaw ay presidente.
Mahirap man akusahan si dating Pangulong Duterte, pero mukhang totoo ang mga pinagsasabi ng mga spy na to. Kayo sa tingin nyo, si P R R D kaya ang tunay na nagbenta ng B R P Sierra Madre at Ayungin Shoal sa China? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.